I got the horses in the bag, horse stock is attached.
Hi guys! Hello mga kasakang! Ipapakita ko sa inyo ang routine ko araw-araw. Simula Lunes hanggang Biyernes. Sumasama ako sa ate ko sa immigration. Doon kasi siya nagtitinda. Pag-alis ng bahay, wala pang alas sais, kasabay na namin ang apo niya. Isasabay na namin sumakay ng tricycle at idadaan sa school niya. Ayan, naglalakad na kami papuntang paradahan ng tricycle. Ayan, pasakay na kami sa tricycle. Yan ang laging naghahatid sa amin tuwing umaga.
Grabe pa. Grabe basura sa ilog, no?
Sobra. Sobra yung bayad. Kaya ano mo nga? Mura na, no?
Bumaba na kami sa tricycle dyan sa Torres High School.
Bye-bye, Ken.
Maglalakad lang kami ng konti ng ate ko papuntang kanto para sa sakayan ng papuntang Divisoria. Nag-aantay na kami ng masasakyan na jeep.
Ay, huwag tayo dyan. Ilaya tayo kasi si Ate Rose sisingilin.
Ayan, pasakay na kami. Masyado pa maaga kaya yung mga pasahero patulog-tulog pa. Marami pang antok. <laughs> Ganyan na pala ang karamihan na bumabiyahe dito. Yan ang sinasakyan namin galing immigration hanggang Divisoria. Malayo malapit ang pamasahe yan, twenty pesos per head. Pag Manila talaga, napakaingay araw man o gabi, napakabisi ng mga tao. Ito ang araw-araw namin nadadaanan ng simbahan ng Tondo. Alam nyo ba, ang simbahan ng Tondo, napakatagal na niyan. Antik na yan, makikita nyo naman ang itsura. Malapit na kami sa Ilaya, malapit na kaming bumaba. Yung ibang mga vendors, magdamag na yan, parang nagsasalit-salita na silang pamilya para magbantay. Ayan, nakababa na kami. Marami kaming nadadaanan ng mga murang paninda. Mga bargain lang yan, yung mga nasa gilid-gilid na nagtitinda na yan.
Malinis na ngayon ang Divisoria, hindi tulad dati. Yung kalsada na yan, walang madadaanan dati niyan. Punong-puno ng mga paninda. Ito nga palang nilalakaran namin ngayon ang location ng mga bilihan ng tsinelas at sapatos. Lahat ng hinahanap mo na tsinelas at sapatos, dito mo lang makikita. Ayan o, murang-mura lang mga paninda. Kahit malalayong lugar, dinadayo itong Divisoria para mamili. Dito namamakyaw at dinadala sa mga probinsya para ibenta. Ito naman ang hilera ng mga bag, kabilaan po yan. Patawid na kami dito, papunta sa K P Tower para doon sumakay papuntang immigration. Malaki na talaga ang pinagbago ng Divisoria. Medyo malinis na at walang nakakalat na maraming basura. Dito na kami sa K P Tower pasakay ng papuntang immigration.
Uwi ka mag-isa.
Ang mga estudyante, iisa ang gupit namin.
Kuya, sa pagbaba lang ah. Kuya, sa pagbaba lang.
Nakababa na kami, maglalakad kami papasok. Simula pala sa bahay, tatlong sakay kami. Isang tricycle, dalawang jeep. Basa ang kalsada, magdamag kasi na umulan. Medyo maaga pa kaya maraming makikita na kalat-kalat. Wala pa yung mga tagawalis. Ito nga palang nadadaan namin, mga mini karinderya yan bago makarating ng immigration. Diyan kumakain ang mga ibang employee na walang mga baon. Dito na kami. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Salamat sa panonood.